Woo, ang bibilis nila mga kahubs. <laughs> Puro mga one thousand c c. <laughs> Alright. Woo, sinibak natin si uh, Boss Reed. Reed for Speed. Yes. <laughs>
Oh, shout out kay Dmer Hub, ha? Ano motor mo sir?
Ninja six fifty.
Okay, naka, naka-ninja siya pala. Oh, hindi siya maiiwan. <laughs> six fifty pala yung motor niya. Yan, shout out ha. Binabat.
Tinagos, tinagos ko to kanina eh. Welcome back to my channel mga kahubs. So meron tayong ride. Sama si Boss Reed for Speed. Ayun, hahabol lang tayo doon sa San Pedro, sa Petron San Pedro. Nakadaan na yata sila nga kanina dito. Ayun, try natin. So sana umabot tayo mga kahubs. Yun lang, ride safe, see ya!
Ayan mga kahubs. Nandito na kami. So nandito na, kasama na namin si sila Reed. Ayan, Reed for Speed mga kahubs. <laughs> Bago kami umakyat ng Tagaytay.
Ayan o. Ayan o. Reed. Mga galing Pampanga.
Ayan mga kahubs.
Si Boss Paolo.
Hello, hello po.
Hello, ayan.
Kamusta?
Marami kami ngayon nagra-ride.
Dreamer. Oo nga, dami natin ngayon, bro.
<laughs> Sama-sama.
Oh, solid, solid.
Buti na lang may cash pa.
Ano yun?
S G A.
Vlog ba yan?
Oh. <laughs>
<laughs>
Ginawa na naman pangalawang beses na mga kahubs. <laughs> Yun, nagkita-kita rin dito sa Petron. Akala ko nahuli na ako.
Ayan mga kahab, sama si Reed, si Boss Big, si Boss Paolo. Ayan mga kahab, yung mga vlogger natin, mga kasama ngayon. So halos lahat actually, puro mga vlogger. Ah, let's go na mga kahabs. So, hindi ko alam kung makakatagos pa tayo ng Calax. <laughs> Mukhang ako lang yata ang magka-cash. <laughs> Ayan. Nagpalit sila ng bike. Alright.
Ang bilis ni ano ni Boss Reed. <laughs> Yun oh, mga boss oh. Morning General. Oh, ang bibilis nila mga kahabs. <laughs> Puro mga one thousand C C. <laughs> Alright. Ah! Ang bibilis, grabe. <laughs> Ang saya nitong mga to. Yeah. Woo! Ito pa, ito pa, ito pa. Oo, oh, oh, di ba? Ang bibilis. <laughs> Grabe sila. Problema, paano tayo lumabas <laughs> dito? Mga one thousand C C mga kahabs.
Nawala sila. <laughs> Nawala yung iba. Alright. Paolobusa. Ano ba? <laughs> Ako nga eh. Ako meron. Ng R F I D. <laughs> Pwede mag-load dyan. Dito. Yan, si uh, Boss Reed. Yan, alright. Alright. <laughs> Power! Bakbakin natin! Ah! Bakbakin natin! Oh, sinibak natin si uh, Boss Reed. Reed for Speed. Yes! <laughs> Grabe, ang bibilis nila. Puro mga naka one thousand yan, mga kahabs. Oh, grabe ang bakbakan, grabe. Lalupit ng mga kasama namin. Ang lap, anong bibilis. Yan.
Woo! Grabe. Bakbakan pala ang napuntahan ko mga kahubs. Akala ko chill ride. <laughs> Bakbakan pala. <laughs> Woo! Ayun na naman, bumakbak na naman ang nasa harapan. Ang dami namin mga kahubs, ayun oh. Ah, nandito na kami sa Tagaytay. Ayan, ang dami namin oh. Bakbakan, grabe mga kahubs. Malulula ka sa bilis nila. Ito R six oh. Yan ang uh, dream bike natin mga kahubs. <laughs> Dream bike yun oh. Ay mga kahubs, nandito na tayo sa Wing uh, Commander sa dito sa Tagaytay. Ayun, uh, kasama ko ay si boss, ang manager. <laughs> Opo, opo. Sa Wing Commander. So kasama ko yung grupo namin, Reed uh, Big Bike so Club. So nandito kami ngayon. Opening ng uh, Wing Commander, bisitahin niyo to mga kahubs. Alright. Yay!
Palakpakan naman tayo para kay Brother Reed. Congratulations po sa opening ito. Napakaganda po. My name is Paolobusa. Subscribe po kayo. <laughs>
<laughs> Kanina.
Ayoko, ayoko talaga mag-ano.
Pero nakita ko si Paolobusa bumabakbak eh. <laughs>
Muntik na ako bro, muntik na ako masagasaan. Biglang, biglang huminto, tapos kaliwa.
Oo.
Ano ba yun? Di man lang nagsenyas. Diyos, ganun talaga. Yan. Ang sarap ng ride, sarap. Uh, dati pangarap ko lang makasama si Kuya Reed makaride.
Yes.
Ngayon nakakasama ko.
Yeah, kasama na no.
Dati na pangarap ko makita, ngayon nakaride ko na.
Ako naman pangarap ko makasama si Paolo. <laughs> Eh, kasama ko na.
Uy! Ah! <laughs> Bola lang yan!
Andito na, yan. Oh, kasama ko na.
<laughs>
Hindi, ah, bago tayo kumain, syempre lahat tayo pagod, pawis, uhaw, gutom.
Kain na tayo.
So, nais ko muna magpasalamat sa lahat ng uh, Reed Big Bike Club. Shoutout sa inyo.
Yes.
Lahat kayo nasa vlog.
Woo!
At uh, syempre, huwag natin kalimutan ng Wing Commander. Congratulations sa brand opening.
Yeah.
Okay, at uh, marami silang branch. Isa lang to sa isang branch nila. So, ano pang hinihintay natin? Kain na na!
<laughs> Kaway, kaway. Ayan. Ayan mga sir, kaway, kaway. Ayan.
R P Kings Vlog, subscribe.
Yes. Masarap, sir.
Sarap. Wala na eh.
<laughs> Ubus.
Sulit! Sulit ang punta! Sulit!
Sulit. Mga sir.
T V, subscribe.
Yun.
Shout out, Wing Commander. Sana po bukas ulit.
<laughs> Hi, sir.
Shout out sa Wing Commander.
Yeah. Ayan mga kahubs, yan yung grabe, sarap. Ayan sir, ano masasabi niyo sa
Ah, shout out, salamat Closer na. Ang lakas mo talaga.
<laughs> Anong klaseng lakas, sir?
Kakaibang lakas.
Nakasama namin si Boss Rick, sa ganun siya kalakas.
Yeah.
Kasing lakas ni Boss Vic.
<laughs> Ninjas of the South pala to si sir. Kaway, kaway. Ay, ma'am. Ito si Boss Vic, pinakamalakas. Kamusta, sir?
Dmer Hub, ikaw ba yan?
<laughs> Kamusta?
Shout out, shout out, Dmer Hub. Ah, ayos ha, nagkasama na, masaya ako, nagkasama na kami. Nag-organize ako ng ah, ride papuntang Amante, pero masaya naman ako at kasama kita ngayon.
Next time. Oo.
Okay, thank you!
Oh, shout out kay Dmer Hub, ha? Ano motor mo, sir?
Ninja six
Okay, naka, naka-ninja siya pala. Oh, hindi siya maiiwan. <laughs> six fifty pala yung motor niya. Ayan, shout out, ha? Binabati.
Tinagos, tinagos ko to kanina eh. Pero traffic.
<laughs> Tinagos, ha? <laughs> Oh, salamat sa pagpunta, ha?
So ayan mga kahubs, uh, na-try natin yung food dito sa Wing Commander. Ngayon kakausapin naman natin si Sir J B, ang store owner ng Wing Commander dito sa Tagaytay. Uh, actually marami pa silang branch. Sir J B, saan nag-start si Wing Commander?
Uh, nag-start uh, yeah, from uh, simple idea, no, yung only chicken wings na usong-uso ngayon. Now, uh, concept is, uh, ayan, Wing Commander, parang Air Force. Uh, ayan, kasi frustrated uh, ano po tayo, pilot. Now, uh, ngayon pa lang ako nagpipiloto. So, ayun po. Salamat po sa mga nagpunta, ating mga uh, clubmates ng uh, Reed, uh, Big Bike Club. And Boss Reed, salamat po. Lahat ng motovloggers natin. Mister Dmer Hub, uh, subscribe guys.
Yes.
Subscribe. Uh, invita- iniimbitahan ko po kayo sa lahat ng uh, branches ng Wing Commander. We have two in Antipolo, three in Marikina, one in Cainta, and two in Quezon City. And ito po ang ating pinaka-last, ang uh, Wing Commander Tagaytay. So, hopefully you could uh, uh, come here and uh, check out the view. No? Ganda po ng view dito, sobra. Uh, yung uh, Taal Volcano Lake. Ayan po.
Yeah. So ilan na lahat ng branches natin, sir?
Actually, we have nine po. We have nine branches po.
Nine branches.
Yes, ayan po. Dito po sa Tagaytay, we have Unli Bulalo.
Yun.
Only one in Tagaytay po. No?
Yun.
First and one and only in Tagaytay po. Unli Bulalo. Unli Tawilis, guys. Where everything is sky's the limit. Ayan, Wing Commander.
Yun. Ayun. Ayun mga kahubs, sabi na ni Sir J B yung lahat ng uh, info. So, meron silang nine branches. Ayun mga kahubs, uh, kung gusto nyong pumunta dito sa Wing Commander uh, Tagaytay. So, meron daw silang oh, ayun.
Meron po tayong Freedom Wall, sir. Pakita nyo.
Ayun, Freedom Wall.
Where you can uh, post your club stickers here or your motovlog uh, stickers.
Yun. Ayun, maglalagay tayo dyan.
Guys, I'm inviting you. We're inviting you guys.
Alright.
Thank you po.
Ayan. Sulit dito for only uh, one.
one ninety-eight pesos.
Yes.
Only wings, rice, and fries.
Ayun. Kanina, halos hindi ko na maubos. Sobrang dami mga kahubs.
<laughs> Thank you, thank you.
<laughs> Sobrang dami. Ayun. Punta kayo dito. Uh, kabubukas lang, Wing Commander. Alright. Ride safe. See ya.